What if mamundok na lang tayo? Yung tipong you'll get out there and live a grand adventure across the Philippine archipelago, crossing island after island to better know the Philippine mountains. 2 years ago, ang alam ko lang talaga ay sagana sa magagandang dagat ng Pilipinas. Little did I know na napakaganda rin pala ng mga kabundukan nito. For 2 years now, I hiked a total of 70 mountains already. Halos lahat ay nasa Northern Luzon. Malamang alam nyo to kung nakafollow kayo sa page ko. Pero may mga pangarap din akong mga bundok na nasa ibang dako naman ng Pilipinas. Una na dyan syempre ay ang Apo. Nandyan din yung Halcon at Giting-Giting. Medyo mapangahas pero kakayanin dahil matagal na rin akong naeenganyong ma-experience yung mga kwento at mga alamat ng mga bundok na ito. Meron din tayong mga multi-mountain hikes, gaya na lang ng Bicol Madness, yung Pacific Coast Trail, Panay Trilogy, KD2LM ng Bukidnon at yung KXC na natapos natin ngayong taon. O di ba? Ang dami kong gustong marating pero kay dami ring hadlang talaga. Lalo na sa pinansyal. Hindi ako pinanganak na mayaman kaya kailangan pa rin talaga nating magtrabaho. Pero sa huli, gusto kong masabi sa sarili ko na sa isang buhay na ibinigay sa akin ay naakyat ko ang mga bundok na gusto kong mapuntahan. Ako si Jin. Samahan niyo akong kilalanin pa ang iba't ibang bundok sa Pilipinas sa mga susunod ko pang mga ahon sa susunod na taon. Follow me for more and see you on the next trail.